Boss, meron tayong ten pesos gate pass dito.
Tagal na akong dumadaan dito, wala namang ganyan.
Patakaran na po ng homeowners dito, pinatutupad lang namin.
Attorney, naniningil ang mga homeowner sa mga sasakyan na pumapasok sa subdivision nila. Legal ba to?
Hindi po yan legal. Ayon sa Section ninety-nine J ng uh, Department Order ng Department of Housing and uh, Settlements and Urban Development number twenty twenty-one dash zero zero seven, mahigpit na ipinagbabawal sa mga subdivisions at homeowners associations ang pangongolekta ng gate fees o toll fees sa mga sasakyan na dumaraan sa kanilang gates at kalsada. Ang pinapayagan lamang na uri ng regulation ay ang sticker system, kung saan magtatakda ng stickers ang mga homeowners association na babayaran ng mga residente para ma-regulate ang pagpasok ng mga tao at sasakyan sa kanilang lugar. Tandaan, hindi pwedeng maningil ng gate fees o toll fees ang mga subdivisions at homeowners association. Ang lalabag sa panuntunan na ito ay maaaring mapagmulta ng halagang limang libo hanggang limampung libong piso at ang pamunuan naman ng Homeowners Association ay maaaring mapatawan ng perpetual disqualification o kahit kailan hindi na sila pwedeng mahalal o maging opisyal ng anumang Homeowners Association sa buong bansa.
Attorney, sobrang mahal ng membership fee sa isang ordinaryong subdivision lang naman at kung tumanggi magpa-member ay pwede daw po kami kasuhan. Legal ba to?
Legal po ang membership fees na ipinapataw ng mga Homeowners Association basta ito ay sang-ayon sa kanilang bylaws at pinagtibay ng kanilang board. Kung sa tingin po ninyo ay masyadong mataas ang sinisingil na membership fees or dues, maaaring ipawalang bisa ng D S U D ang nasabing membership fees kung ito ay labis na mataas at walang basihan.
Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.